topic natin, Luna sa nalalagas na buhok para kumapal muli yung nagkaroon ng hair fall at saka hair loss na buhok ninyo, baka siya numipis. So, alam natin na pag naligo tayo, 250 na buhok ang pwedeng matanggal o mahulog o mag hair fall sa atin. Pero, wag ho kayong matakot kasi meron tayong 100,000 strands ng ating hair. Ang normal po, 50 to 100 strands ng buhok kada araw ay nahuhulog. Ang ayaw lang natin, e eh baka naman sumobrang nipis ang ating buhok. O kaya, e sabi nga, aba, bakit parang panipis na ng panipis ang ating buhok? Ano ba yung mga dahilan at ano ang pwede nating gawin? Ang number one cause, dahilan, bakit nagkakaroon ng hair fall, hair loss, yung tinatawag na androgen, androgen alopecia uh, ito nangyayari sa babae at saka sa lalaki. Kita nyo, nung 20, pag 20 years old, konti pa lang naman yung nipis ng ating buhok eh. Pero kapag edad 50 na sa kalalakihan, uh, halos kalahati ng mga kalalakihan, eh, nagkaroon na ng hair loss, hair fall, o numipis yung kanilang buhok. Sa babae naman, depende sa pagmenopause nila. So, nung hindi pa nagme-menopause, konti pa lang ang manipis na buhok. Pero bakit nung nagmenopos na sila, halos lahat nakaranas na ng pagnipis ng kanilang buhok. 50% ng kababaihan numinipis ang buhok. So, may hormones na nangyayari dito. Pag sa babae, itong androgenic alopecia na tinatawag, pag lalaki, di 50 years old and above, may tinatawag na M pattern. Letter M. So, makikita nyo dito, eh, di ba? Para nga siyang letter M. So, mas natitira o mas naiiwan na lang yung mga gilid. Tapos, doon sa bandang crown o doon sa bandang ibabaw, eh, nagnipis na. Pag naman doon sa kababaihan, dito sa may crown o sa ibabaw o sa tuktok, panipis na ng panipis, pag 'di ba, nagmenopause, paedad ng paedad eh mas lalong numinipis. So ang maganda diyan nung pagmaaga pa lang mapansin nyo, bilin nga ito ni Dr. Katigo Maaga pa lang pag numinipis na yung buhok nyo, pumunta na agad kayo sa inyong dermatologist kasi bibigyan na kayo ng gamot pamahid. Madali lang naman yun, minoxidil 2% or 5% over the counter. Masipag lang kayong magpahid Nung mga liquid na ito. So mas maaga mas hindi ninipis masyado ang inyong buhok. May nakikita din tayo bilog-bilog yung pagkahulog, yung hair fall na nangyari, alopecia areata. Nangyayari po ito 25 to 36 years old. Sila po yung nagkaroon ng mga autoimmune na sakit katulad ng lupus yung tinatawag na SLE. Ang maganda dito, hindi naman ho ito nagpepeklat, non-scarring. So at buhay pa rin ho yung hair follicles, alive pa rin. So, pwede pa ulit tubuan ng buhok dun sa lugar na iyon. So, pumunta lang ho kayo kasi merong mga remedyo na pwedeng gawin. Punta po kayo sa inyong dermatologist o yung doctor para sa skin, sa hair, sa nails. Sila po yung mga dermatologist. Meron din hong dahil sa pagkain. Kaya, numinipis ang buhok, nag-hair fall, nag-hair loss, ah, ito yung mga kulang sa nutrisyon. Maaring masyadong konti ang kanilang kinakain. Baka naman biglang nag-diet. Konti ang protina. Protina na sa mga isda, laman, ng pork at saka ng beef. Kulang sa bitamina at mineral. Mababang iron. eh, galing din yun sa pagkain. Kasi, yung yung ating RBC, kailangan niya ng mga proteins, vitamins, minerals para gumawa ng RBC. At ang magdadala ng oxygen dun sa anit at sa buong katawan. Baka kulang din sa biotin, sa zinc, at saka iba't iba pang vitamina at mineral. So, magpakonsulta din tayo kasi meron din mga test para malaman ano ba yung kulang ninyo na nutrition. Ngayon, yung iba na ay stress isa pong dahilan ng pagkalagas ng buhok ay yung tinatawag na stress. Iba't ibang klase po ang stress. Telogen effluvium, ibig sabihin po, non-scarring din. Um, pwede pa ulit tubuan dun sa lugar na nahulugan ng buhok. Ang dahilan ho ng stress, maaaring nagkaroon ng matinding sakit. Uh, halimbawa, ah, uh, nagkaroon siya ng impeksyon, na hospital siya, inoperahan. So, nakikita nila, yung mga na-operahan, nagkaroon ng heart attack, mas maraming nalalagas na hair sa kanila. Pero pag-recover nila, eh, tumutubo ulit. Yung iba naman, emotional stress ang nangyari. Baka namatayan, nahiwalayan, um, nawala ng trabaho, o nag-aaral marami sa ating kabataan. Kapag time na ng kanilang board exam o kaya gumagawa ng mga thesis, napapansin nila ang dami ng hair fall. May, maybe, stress po ang dahilan. So, wag ho kayong matatakot agad. Sa mga bata naman, may tinatawag na bilog-bilog na pagkahulog ng buhok. Poknat ho ang tawag doon. Ringworm. Fungal. Ah, uh, bilog, mapula, medyo mamasama sa makatihuyan, madalas sa mga bata. Maaring nahawa niya sa kalarong bata o kaya naman galing doon sa alagang aso at pusa. So meron din hong mga pinapahid dyan, katulad ng mga antifungal na ketoconazole. Yan po. So may gamot din doon. Tapos, sa babae at lalaki, pwedeng hormonal ang cause. Pag babae, estrogen. Bumababa ang estrogen. Pag nagme-menopause, nakita nyo, bumaba. Tapos, sa kalalakihan naman, testosterone naman ang kanilang naging problem. Pwede din po, tatlong buwan pagkatapos manganak, from pagkapanganak hanggang 3 months, ang dami din na nahuhulog na buhok. Ah, kasi po, biglang baba ng estrogen nila. Yung biglang nag-stop ng kanilang birth control pills 1 to 3 months after nahuhulugan din ng maraming buhok. Eh kasi nga, bumaba din yung estrogen. Sa mga kalalakihan naman, ah, tsaka sa babae yung mga nagkaroon ng PCOS, ah, polycystic ovary syndrome, maaring mag-cause din nga ng pagkalagas ng buhok. Sa lalaki naman, may tinatawag na DHT, dihydrotestosterone. So kung sensitive yung hair follicle nila, sa DHT Mas manipis O mas nagkakaroon sila Ng hair loss So sensitivity sa DHT Ano po ang gamutan Kapag problem nga natin Hair loss May minoxidil nire ng ating mga Doktor sa balat Dermatologist 2% or 5% Over the counter everyday Ipapahid nyo dun sa lugar Na nawawala ng buhok O numinipis kung nagkaroon naman ng mga fungal o kaya eh, dandruff o seborrheic dermatitis, meron pong ketoconazole. Pwede din po ang laser, pwede din ang transplant. Ah, may isa pang gamot, finasteride. Ito po nakita nila, yung mga may problem sa prostate, mas kumakapal lang kanilang buhok. Yung pala, magandang side effect siya ng finasteride, pampakapal ng buhok. Pwede rin po hair transplant, laser, ah, para kung talagang ah hindi na, kasi yung iba scarring ang nangyari, yung hindi na talaga tutubuan ng buhok. So, pwede po yung mga transplant na yan. Yung mga nauuso ngayon, mga tanong nyo, hugas-bigas, wala pa hong gaanong pag-aaral tungkol sa hugas-bigas. So, hindi pa talaga alam kung effective yon Meron ding nauuso ngayon, hair training daw. Matagalang hindi pag ng buhok. So, pwedeng maligo, hindi lang nag-shampoo mabuti or nang madalas. Matagal, one week, yung iba daw inaabot pa ng one month. Naku, wala pa din pong ebidensya o pag-aaral tungkol dito sa hair training. Eh, ang mahirap dito, pag nag-build up ng oil, may bakterya, may dumi, pollution, so magkakaroon ng flaking, mga ngate, inflammation, irritation, kamot ng kamot, so baka mahulog din ho yung buhok kasi baka magkaroon ng yung tawag na balakubak o seborrheic dermatitis. Tsaka yan, depende sa trabaho nyo. Okay yan kung naka-aircon kayo. E, eh, paano ko sa ilalim ng araw? Paggamit ng shampoo, ibagay sa klase ng ating buhok. Pag dry hair na kayo, tignan nyo, kailangan may mga oils yung inyong gagamitin shampoo kasi very dry na. Tsaka alam nyo, pag nagmenopause, mas dry na rin yung inyong buhok. So, tignan nyo, kailangan nyo may keratin, protein huyon, or may coconut oil. Pag naman sobrang kulot ng inyong buhok, pwede yung mga may glycerin kasi oil din yun eh. O kaya yung mga oils na seed oils. Pero pag oily hair na kayo, iwas naman kayo sa sobrang oily. Ang kailangan yun naman, tea tree oil kasi yon antibacterial yun eh. May tanong din tungkol sa egg yolk protein. Kung kakainin, okay po. Kompleto yan. Protein, biotin, folate, vitamin A, D, E, iron. Ah, uh, kung gagawing hair mask, kasi di ba uso face mask, tsaka hair mask. Eh, sabi nila, pag yung egg, tsaka yung olive oil, ilalagay sa hair for an hour bago banlawan, uh, wala, wala pa lang hong maraming pag-aaral. Pero okay naman kung gusto nyong subukan, wala namang mawala kasi safe naman yon Pagdating naman sa coconut oil, ito may mga maliliit na hong pag-aaral. Ang coconut oil, sabi nila, mas nakaka-penetrate dun sa hair shaft tsaka dun sa hibla ng buhok kasi nga eh, triglyceride at lauric acid ang ating agata uh, gata ng nyog. Actually, gagatain mo yung nyog, ilalagay mo sa marahan lang mainit na apoy, tapos halo ng halo makikita mo maghihiwalay na yung oil. Tapos iipunin mo sa isang bote. Yes, pwede ilagay sa ating buhok, mabango-bango. Uh, ikinumpara nila sa mineral oil at saka sa sunflower oil. Yun daw, mineral oil at sunflower oil medyo hindi nakatulong sa pagpapalago ng buhok at pagpapaganda ng buhok. Sabi naman ng mga American Academy of Dermatology, may tamang paraan ng pag -shampoo. Basain mabuti ang buhok. Kailangan basang-basa, maglalagay kayo ng shampoo, imamasahid dun sa anit, um, babandawan mabuti pagkatapos. Pagdating naman sa inyong conditioner. Yung conditioner, hindi kailangan sa anit. Mas kailangan siya dun sa mismong buhok at sa dulo ng buhok. Tapos, babanlawan din mabuti. So, yan yung tamang pag ng mga mapababay at mapalalaki. Ang iba pa pong tips ng mga derma natin pag bagong pangana kayo, gumamit kayo ng mga volumizing shampoo tsaka conditioner. Yung formulated para sa fine hair. Kasi nga napansin nila, mas manipis yung buhok ng bagong panganak at saka maikling haircut lang ang gawin nyo. Iwas sa mga bleaching, straightening, swimming pool chemicals o teasing, hair extension, baka ho makabanat lalo ng inyong hair. Nutrition, kailangan ho ng tumutubong buhok ng tamang vitamina, mineral ang mga example ho, maraming vitamin B na kailangan, B6, B12, folate, kasi nga kailangan ng RBC ng maraming oxygen. So, pag vitamin B, ito yung mga peanut butter, egg, a liver, kamote, yan ho, pakwan, pati ho tulya, maganda yan. Folate, berdeng dahon ng gulay, biotin, itlog at peanut butter, wheat bread, atay. Protina po, marami din sa mga laman ng chicken, ng fish. Zinc para sa hair follicle nyo. Mani, yogurt, um, peanut butter. So, makikita nyo, basta yung iba-iba ang kinakain. Wag isang klase lang para makuha nyo lahat ng nutrisyon na kinakailangan nyo. Pag hubuhol-buhol ang buhok nyo, kasi sumasakay na nga tayo ngayon ng mga angkas ng motor, pwede ho kayong gumamit ng mga cream rinse or conditioner para hindi mabanat gaano yung inyong buhok. Pag nagkaroon naman ho ng mga fungal at nagkaroon kayo ng dandruff o ng balakubak o kaya, di ba, pag may psoriasis tsaka eczema, madalas nagkakamot tayo, nakakatulong po yung mga anti-dandruff na shampoo yung meron pong selenium sulfate at ketoconazole para mas malesen yung uh, cause ng fungal infection. So, yan po, sana sa mga tagubili natin, eh mas kumapal at tumubo muli yung hair loss o yung hair fall na nangyari. Maraming salamat po.